Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Senior citizen couple sa Taguig na higit 50 years ng kasal, muling nagpalitan ng kanilang I do. 77-year-old na lolo sa Cagayan de Oro lumilikha ng charcoal portraits bilang pantustos sa pang-araw-araw. Magkaibigan na biglaang nag-book ng flight patungong Cebu, viral sa TikTok. 3-year-old na aso na umiyak nang makita ang fur dad sa isang mall, kinaaliwan online. Gento ng P-Pop Kings SB19 approved entry sa 2024 Grammys. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, My Forever. Yan ang pinatunayan ng mga mag-asawang senior citizen sa Taguig nang muli silang magpalitan ng matatamis na I do sa kanilang renewal of marriage vows. Ang mga senior citizen couple mahigit 50 years ng kasal. Pero ayon sa mga netizen, kitang-kita pa rin sa kanila ang kilig at pagmamahalan. Silipin ang naging celebration ng kanilang golden anniversaries sa trending report ni Pamela Adriano.
Tila nanumbalik ang kilig sa mga mag-asawang senior citizen mula Taguig nang muling magpalitan ng I do sa kanilang renewal of marriage vows. Ang mga senior citizen couple ay mahigit 50 years ng kasal at ipinagdiriwang ang kanilang golden anniversary. Pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Taguig ang naturang seremonya para sa halos 20 senior citizen couples na ginanap sa New City Hall nitong Biyernes bilang pagdiriwang na rin sa Elderly Filipino Week. Mayroong cake slicing ritual, husband and wife dance at wine toasting. Nakatanggap din ang mga senior citizen ng 25 kilos ng bigas mula sa lokal na pamahalaan ng Taguig. Binati ni Mayor Lani Cayetano ang mga magsing-irog dahil sa kanilang pagmamahalan na hanggang ngayon ay nananatiling matatag. Anya, sila ay nagsisilbing magandang halimbawa sa komunidad at sa maraming mag-asawa na araw-araw ay nagsusumikap na tuparin ang kanilang pangakong magsama habang buhay.
Sa ating next viral story, charcoal portraits ni Tatay Alfred. Kahanga-hanga hindi lamang ang talento sa pagguhit, kundi maging ang pagsisikap ng isang 77 anyos na lolo mula sa Cagayan de Oro. Para kasi may pantustos sa pang-araw-araw na pangangailangan, ang matanda lumilikha ng charcoal portraits. Maraming netizens naman ang nagpahayag na gusto nilang magpagawa rito ng obra, habang may ilan na may agad nagpaabot ng tulong. Mga detalye tutukan sa trending report ni Angelica Cosme.
Ang kanyang talento sa pagguhit ang puhunan ng 77 anyos na si Tatay Alfred Albiera mula Cagayan de Oro, Misamis Oriental para may pantustos daw ito sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang matanda na ispatan ng uploader na si Zofil Kaga sa Gaisano Ayala Centrio Overpass. Sa tabi ni Tatay Alfred, makikita ang ilan sa kanyang artworks, gayon din ang isang karatulang may nakasulat na ito na niya ang kanyang ikinabubuhay. Kaya naman ang post na ito ng concerned citizen agad umani ng suporta mula sa netizens. May ilang nagpahayag na magpapagawa raw sila ng portrait sa matanda, habang may ilan namang agad nagpadala ng tulong pinansyal. Gaya na lamang ng teacher at businesswoman na si Mikmik. Sa ibinahagi nitong video, makikita na kanyang na-meet si Tatay Alfred at hinandugan ng tulong. Pero maliban pa riyan, sinorpresa niya rin ito ng isang cellphone upang magamit na pangkontak sa mga kliyenteng nais magpagawa ng portraits. Ang mga likhang obra na ito ni Tatay Alfred nagsisimula sa halagang 300 pesos.
Sa ating next trending story, from mall to Cebu, real quick. Ika nga nila, pagdating sa galaan, mas natutuloy pa yung biglaan. Katulad na lang ng magkaibigan na ito na viral ngayon sa TikTok dahil literal na #biglaanggalaan. Ang dalawa kasi na dapat sa isang mall lang trip, napadpad sa Cebu. Matapos nilang maisipan na mag-book ng flight sa mismong oras din na yon. Abay, sana all na lang talaga, di ba? Ang Mall to Cebu City gala trip ng magkaibigan, panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Nasubukan niyo na bang gumala nang hindi naman napag-usapan? Iyong tipo ng gala na bigla niyong naisip dahil talagang trip lang. Kung ganoon, hanggang saan umabot ang biglaang gala ninyo? Ang magkaibigang Edeline at Nika kasi, sa mall lang naman dapat gagala. Pero tila yata mas gusto pa nilang lumayo-layo pa sa tipikal na galaan sa mall dahil ang dalawa, nag-book lang naman ng flight papuntang Cebu.
Saan mo mag-book? Teka, eto na, loading! Bigla. Totoo ba? Tingnan mo, eto na.
Tama po kayo ng rinig. Biglaan na lang nilang naisipan na puntahan ang Cebu para gumala nang walang bit-bit na anumang luggage kundi mga sarili lamang nila.
Antok na antok. Girl, so pupunta ko dun sa baggage claim. Wala na pala kaming gamit. Sanay kasi ko lagi akong may dala. <laughs> So, ayan, pupunta kami sa amin.
Biglaan man ang pagpunta sa Queen City of the South ay mukhang nag-enjoy naman ang magkaibigan dahil marami rin silang napuntahan. Ang setup, akala mo ay kay lapit lamang ng napuntahan pero ang totoo pala ay kinakailangan pang sumakay ng eroplano para makapaggala. Pinatunayan lamang nina Edeline at Nika na mas natutuloy talaga ang isang gala kung hindi pinaplano at basta-basta na lamang naisipang puntahan kahit saan pa man yan. Kaya ang netizens, hindi na napigilang mag-iwan ng mga pabirong komento sa naging trip ng dalawa. Ang biglaang gala ng dalawa ay humakot na ng mahigit 3 million views sa TikTok.
Para sa ating next viral story, tanggal angas. Tila ganyan ang nangyari sa 3-year-old pitbull na tampok sa ating trending na kwento. Sa kabila kasi ng astig na porma with matching shades pa, agad natanggal ang kanyang angas nang makita ang kanyang fur dad. Ang nakakaaliw na tagpong yan, bida ang asong si Isko, panoorin sa trending report ni Millie Borja.
Ganyan na lamang ang iyak ng 3-year-old pitbull na si Isko nang makita sa upper floor ng isang mall ang kanyang fur dad. Sa una, mukhang intimidating pa ang porma ni Isko dahil sa attire nito para sa isang mall event na World Animal Day 2023. Ngunit tila sa kabila ng mapormang shades, tanggal angas ang alaga nang matanaw na ang kanyang among lalaki. Pagbabahagi ng fur mom ni Isko, nauna raw sila sa event at sumunod na lang ang kanyang daddy. At nang sinipulan ito, aba, agad niyang hinanap kung saan nanggagaling ang tunog. Nang sa wakas ay mahanap ang fur dad, ay para bang umiiyak at sumisigaw na si Isko at tinatawag ang daddy niyang bumaba at puntahan siya.
Dagdag pa nito, madalas daw itong ginagawa ni Isko sa tuwing malayo sila. Hindi rin naman natiis ng kanyang daddy at binaba na ang alaga. Biro pa nga ng fur mom, astigin, pogi at malaki ang katawan ng alaga, pero iyakin. Ang video ni Isko agad namang nagpa-good vibes online. Komento ng ilan, tila natanggal talaga ang angas ng aso nang makita ang ama. Ang iba naman ay na-appreciate pa ang looks ni Isko. Ang TikTok video umabot pa sa higit 320,000 views at higit 25,000 hearts.
At para sa trending showbiz balita, Gento ng P-pop Kings na SB19 approved entry sa 2024 Grammys. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Talaga nga namang di ka basta-basta makakita ng Gento. Inanunsyo ng Sony Music Philippines na approved entry ang hit single na Gento ng P-Pop Kings SB19 sa 2024 Grammy Awards. Ibinahagi rin ng Sony Music Philippines ang isang poster na for your consideration upang makuha ang atensyon ng voting members ng prestihiyosong Recording Academy. Ang mga nominado ay nakatakdang i-anunsyo sa November 10. Ang Gento ay bahagi ng second EP ng SB19 na Pagtatag. Ito ngayon mayroon ng higit 30 million views. Noong June, pumasok sa World Digital Song Sales Chart ng Billboard ang Gento. Sa October 28, nakatakdang ganapin ang kanilang One Zone Half a Decade Celebration Fan Meet. Habang sa Nobyembre naman, aarangkada ang Asian leg ng Pagtatag World Tour nina Pablo, Stell, Josh, Ken at Justin.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng forever na pagmamahalan ng ating mga senior citizens. O di ba, mapapasana all ka na ganon kahaba ang pagsasama ng lahat ng mga nag-umiibig, nagmamahal at nagpapakasal. O di ba? Kasi sa panahon ngayon, lahat convenient, lahat instant, mabilisan na lang. Para bang wala nang pangmatagalan. Pero ang ating mga lolo at lola na nag-celebrate ng 50th wedding anniversaries nila, aba naman, ito po ay ebidensya na meron pa rin forever. Yun nga lang, syempre, pag tinanong natin sila, alam naman natin ang isasagot nila, di ba? Na kailangan na ng effort pa rin sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa mga relasyon. Kaya naman kung kasama nyo pa rin po ang inyong mga lolo at lola and they're still together and very much in love, naku, humingi na po kayo ng love advice sa kanila, baka makatulong, o di ba? At maging inspirasyon na rin Na sana naman lahat tayo, kung hindi man po natin mahanap ang ating destiny o forever, ay makasama natin ang mga mahal po natin sa buhay ng pangmatagalan. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.